Hey, we have a friend. Bigyan niyo mic.
Hello po.
Ah, peki pala to. <laughs> Fake news. Akala ko eh. Akala ko imported ka. Teka, saan ka?
Taga Marikina po.
Marikina lang. Ano tatay mo? Foreigner?
Australiana po.
Australiano. Nanay mo?
Pilipina po.
Asan?
Asa Subic.
Subic.
Apo.
Ba't ka nandito?
Nag-aaral po.
Ay, ano ka?
Apo.
Ba't sino kasama mo ngayon?
Ano ko po? Yung mami.
Ayon, mga taga Marikina. Bigyan mo ng jacket si ano, darling.
<laughs>
O, di ba? Small lang yan, pangpasok mo. Oh, greet your father in Australia. Bati mo, ito yung camera. Bati mo.
Hello, Daddy. <laughs>
Bakit kumidyante ba yung tatay mo? Tumatawa ka?
Hindi.
<laughs> Ano, bati mo. Tatay, daddy.
Hello, Daddy. Kung nasan ka man, ano, gusto kitang makita.
Di mo pa nakita daddy mo?
Since birth po.
Ano pangalan ng daddy mo?
Ano po? Connor.
Lord Connor.
Ay, hindi po. Robert Isliven po pala.
Ano ba talaga?
<laughs> Kapatid ko po pala yun. Kapatid ko sa kanya.
Si Connor.
Opo.
Ang father mo,
Si Robert Isliven po.
o, panonood tayo, GMA Pinoy TV. Ayan, ayan, malay mo.
Hi, Daddy. I'm your daughter, Trixie K. Ignacio. I want to see you. <laughs>
Hindi, sabihin mo kung sino mami mo para ano yun.
My mother is Evangeline Ignacio.
Saan daw sila nag-meet?
Olongapo City.
Ah, sa Olongapo.
Yes.
Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, four. Pero po ako lang po yung anak niya sa, ano, sa foreigner.
Ah, so, si Man.
Opo. Seaman po siya. Opo.
Asan na mami mo ngayon? Sa Subic?
Asa Subic po.
Ano trabaho?
Ano po, nasa bahay lang.
Batiin mo.
Hi, Ma. Ingat ka po sa work mo, ano. Salamat po sa pag-aalaga kahit mag-isa ka lang. Salamat po sa pagtataguyod sa amin. I love you po.
Oh, di ba? Okay. So, nandito ka. Nag-aaral ka?
Opo.
Anong course mo?
Tourism po.
Saan school?
Ano po, sa PLMar?
P. Almar? Saan yun?
Marikina po.
Ah, sa Marikina.
Opo.
Sige ha.
Opo.
May ano ka ba? May pambaon ka?
<laughs> Ano po? Wala, wala po.
Ah, yung mga Maria, bigyan mo pang ano to.
<laughs>
Ayan ha, ito. Ito, 3,000. Yung 2,000, yung 1,500, bigyan mo sa nanay mo. Tapos sa yung 1,500, pambaon mo.
Sige. Thank you po.
Ha?
Thank you.
O, di ba? O, yan. Okay, tuloy-tuloy tayo. Ano ba ba?